Hello, what's up mga katols? Uh, for today's video ay mag-ayos tayo ng ito, uh, Dongfeng unit. So, ang problema niya mga katols ay pumasok yung kambyo, yan oh. Primera, segunda, tercera, cuarta, quinta, yung quinta pumasok. Pero yung atras oh. Yan. So, yan yung ayusin natin mga katols. Yan oh, ayaw oh. Yan. Tercera wala. Primera wala, segunda wala. Yan. So yan. So yan guys, umpisa natin tanggalin to para malaman natin kung anong sira. Ayaw kumambyo-kambyo yung kambyada niya. So palagay ko yung sira nito ay ano, clutch lining, pudpud. Sira na lahat. So yan, let's go guys. So yan guys, inumpisa na ni Master Pedro yung ano, yung pagtanggal. Ah, tanggalin namin transmission. So yan mga katols, ito yung transmission niya. So tanggalin lang natin yung transmission niya mga katols, para malaman natin kung saan yung sira-sira nito. Ay, tanggalin na natin to. Ito tol?
Oo.
Yan yung disc.
Ano?
Ito.
Hmm. Ano? Ah, oo.
Ito.
Walang wire eh. Filter lang to.
Bagay. Kung sana may wire.
Ano ito yung lagi ko?
Lagyan mo ng wire.
Oh. Oh, yung ano, Black. Eh, ano to?
Ah, bigat.
Eh, parang limang tao.
Wala na. Wala nang spring.
Ayan na. Ay, bakit?
Ah, yan pala yun.
Makapal pa to?
Kapal ang mukha. Nasaan yung spring yun?
Wala.
Dito yung kanina. Ayan oh.
Natulog na?
Yan.
Wala, kaya na to.
Oh, kaya mo.
<laughs> Pag pagpupok mo,
Ah, punta sa'yo. So yan guys. Sira yung ano, clutch lining. Wala nang spring. Yan.